Sara, tinuluyan
Expected ko na yun. I have been expecting that to happen.
Bakit, sir? Bakit?
Nakikita ko yung kanilang effort na talaga to impeach sa VP Sara.
So, yun mga pre, ano, si Bato po, Bato de la Rosa, ay malungkot po. Bakit po? Si Bato, tingnan mo, 'di ba? Hindi man lang siya makasmile. Bakit? Eh si Sara po kasi, eh, na-impeach po sa Kamara. Then pagkatapos po niyan, eh syempre sa Senado naman, 'di ba? Impeach na po si Sara sa Kamara. Hindi po nagtagumpay, no? Ang mandarambong. 'Di ba? And then kung titingnan niyo po dito, sabi ni Bato, expected na daw po ni Bato 'yan. 'Di ba? Expected na. Siyempre nga naman mga pre, ano, kung si Sara Duterte ay mai-impeach, tuluyang ma-impeach kapag natalo siya, no? Or kumbaga maraming pumabor na ipa-impeach talaga si Sara, no? Maraming pumabor diyan sa Senado, eh mukhang magiging tagilid po si Bato. No? Wala na po siyang talagang masasandalan. Medyo mawawala ng inspirasyon. Siyempre, wala nang kakampi eh. 'Di ba? Oo, ganun po 'yun. So, papaano to ba to, no? Papaano to? Binigyan ka na ng chance ng Panginoon. 'Di ba? Nung bumaba ka sa Baguio, paglipad ng helicopter, bumagsak. Ano na 'yun eh, sinyalis na 'yun eh, na kailangan mong magbago. No, ipakita mo sa mga Pilipino kung sino ang nag-iisang bato. Bato. 'Di ba? Hindi po batuta. Bato. Pakita mo, ilaglag mo na yung kailangang ilaglag. Yung nagpapahirap sa bansa, ilaglag mo na. 'Di ba?
KO.
Wag mo nang ano, wag mo nang pahirapan yung sarili mo. 'Di ba? Oh, chance mo na 'yan na magbago. 'Di ba? Malay mo yung, 'di ba? Kung isa ka sa pipirma sa pag-impeach kay Sara diyan sa Senado, malay mo manalo ka. 'Di ba? Kasi bah, kakaiba ito ah. Kakaiba ito si Bato ah. Oh, talagang binoto niya na ma-impeach itong si Sara, ganun yan eh, di ba? May mga Pilipinong hahanga. Oh, pero tandaan po natin, ako po, no, bilang isang Pilipino, kahit pa pumabor si Bato, biglang mabaliktad yung desisyon ni Bato, kahit pa pumabor po si Bato na ma-impeach itong si Sara Duterte, hindi po magbabago yung isipan ko. Ang sinisigaw ng isipan ko, tama na Bato? Hindi ka bagay maging senador.
Tama na muna. Paubaya muna sa iba. Tama na, 'di ba? At least nagawa mo na yung trabaho mo. Chance mo na yun eh. 'Di ba? Chance mo na yun. Na yung dapat ilaglag, ilaglag na. 'Di ba? Ganun po yun. So, yun po yung bibigyan natin ng reaksyon ngayon. Ay, kawawa naman si Bato Malungkot. Yan po yung bibigyan natin ng reaksyon ngayon mga pre. Pero syempre, no, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon ngayon, meron po tayong ano dito, Facebook page. Yan, Ballpoint Man 2.0. Huwag pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page, TikTok. Ayan ha, kailangan naka-follow po kayo dyan kung gusto nyo lang. Eh kung ayaw nyo, eh di wag. <laughs> Galit pa talaga, no? So, ayan mga pre, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Okay, para, and also ring the notification bell para updated po kayo dun sa mga uploads po natin. Okay? So, ito na nga mga pre, no? At bigyan na po natin ito ng reaksyon, itong ano po ni Bato de la Rosa. Napakalungkot ni Bato ngayon. Alam na kung bakit. Dahil na-impeach po si Sara sa Kamara. O hindi pa po tapos ha, kasi may Senado pa po. Okay, may Senado pa. Okay? Mga DDS ngayon kinakabahan eh. No, naiihi yung iba ngayon. Yung mga matatandang DDS ngayon, mga kulangot, naiihi na ngayon sa mga diaper nila.
KO!
Pati yung ano, yung mga DDS bulager, ha? Mga dutais vloggers. Oh, hindi na mapakalian ngayon. Kasi ang pag-asa lang po nila si Sara Duterte. 'Di ba? Yun lang yung pag-asa nila. Tapos may impeach pa? Naku po. Paano na yan?
KO!
Oo, ito na mga pre, no? Bigyan po natin ito ng reaksyon, itong ano ni Bato de la Rosa, no? Yung sagot niya po patungkol dito sa pagka-impeach ni Sara sa Kamara o Kamara, okay?
Si VP Sara, tinuluyan po.
Expected ko na yun.
Expected ko na yun.
I've been expecting that to happen.
So, ibig sabihin, sa Kamara pa lang, alam na. Diba? So, malinaw na po sa isipan ng mga Pilipino na hindi talaga magandang vice presidente itong si Sara. Diba? Oo, hindi talaga. Wala eh. Walang initiative. Diba? Wala po.
Bakit, sir? Bakit?
Nakikita ko yung kanilang effort na talaga to impeach sa VP Sara.
How will this affect, sir, kayo po as bilang tatayong senator judge at kayo po ay mangangampanya din, sir? Hindi bawas yung araw ng labas niyo, sir, pag nagkataon.
Kaya ngayon,
Siyempre, ano yun eh. Kailangan talagang i-entertain o tanggapin ng Senado yun. Di ba? Oh.
ang daya nila, no? Gagawin kaming hostage dito
Smile naman dyan.
para
Smile naman ba to? Ano ba? Lakihan mo yung ganun. Oh.
magiging judge ng impeachment court. Tapos sila, mangangampanya na.
O syempre, tapos na yung trabaho nila sa Kamara eh. Nagawa na nila yung trabaho nila eh. Diba? O syempre, trabaho nyo naman ngayon. Natanggapin yan.
<laughs> Kami dito ngayon, eh, 24 of us will be sitting as judges of the impeachment court.
Sir,
So, hindi kami makapagpangampanya.
Senator, kahit paano kayo magiging impartial kung, di ba, friends kayo, malapit kayo sa mga Duterte, paano kayo tatayo as impeachment court judge?
Alam naman natin that itong impeachment is a political exercise. But still, as a sitting judge, I have to maintain my political neutrality. I should be apolitical
Neutrality? Meron ka ba nun?
by this time. Once magsuot ako
Hindi ka neutral eh. Oo, kasi ang nakikita po namin sa isang Bato de la Rosa, ano siya, one-sided. Diba? Saan po siya panig? Siyempre sa mga Duterte. Hindi, okay lang naman po na maging one-sided tayo. Normal lang po yun. Okay lang na maging one-sided tayo. Basta yung ating sinasamahan ay yung sa tama lang. Maganda nga yun eh, maging one-sided ka para sa tama. Pero yung magiging one-sided ka para sa mali, mukhang iba na yun. Diba?
ng robe, pero hindi pa ako nakapasukat eh. Nagawa daw kami ng tuga.
Tuga.
Robe para
Parang ano siguro yun, ano, yung sinusuot ng mga senador, yung nakapula sila, parang ano nga yun eh, parang tuga nga eh, no? Ah, maroon. Parang maroon yung kulay nun.
judge talaga ang dating.
Pero
Once suot ko na yan, I will have to maintain political neutrality.
Sir, kasi ngayon ipagpapalagay na na definitely hindi niyo i-convict si VP.
Well, bahala na kayo dyan kung ano iniisip
Oh, bahala na kayo dyan. Dapat may klaro kang sagot.
ninyo. Basta ako, <laughs> I will maintain my political neutrality.
Kabahan na kayo mga DDS. Mukhang babaliktad si Bato ah.
Ay, mukha lang naman.
Ay, hintayin na lang niyo yung magiging boto ko pagdating sa botohan.
Tingin mo pwede mong ikatalo tong nangyayari ito dahil hindi ka makakalabas ng mga kampanya, sir? And you are, sir, nasa number 10 po kayo sa survey. Medyo alanganin, sir.
Kung ako yung mag-analyze, si Bato panalo sa mga DDS. Ganun lang kasimple yun. Sa mga DDS, panalo si Bato. Oh. Sa mga anti-China, anti-Duterte, hindi mananalo si Bato. Klaro naman yan eh. Eh kung titingnan natin, ilan lang ba yung DDS? Diba? Kaunti lang po. Kaunti lang po yung DDS. Baka wala pa nga po sa ano eh. Sa bagay, hindi naman ako marunong mag-estimate ng mga milyon-milyon na yan. Katulad ni, baka pa-estimate na lang natin kay Dado. Kasi na-estimate ni Dado yung 41 million nila eh. Oh. Baka yung buboto kay Bato, ma-estimate din ni Dado at Mitran. Malay mo, sabihin ni Dado, buboto kay ano, Bato, 200 million. 200 million yung buboto kay Bato.
Barinig kita sa mukha eh.
Ilan ba yung tao sa Pilipinas? O, tuloy, tuloy, tuloy.
Depende, depende, depende. Baka maawa yung mga botante. Kawawa naman si Bato, hindi nagkapangampanya, tulungan na natin ito.
Oh. Kung magbabago ka, kung papabor ka sa impeachment laban kay Sara, posible talaga na may maawa po kay Bato. Kasi hindi naman natin kontrolado yung utak ng mga Pilipino eh, di ba? Hindi po. Posible na may maawa, di ba? Kapag bumaliktad itong si Bato. Ganun lang yung kasimple. Di ba? Kasi yung iba matutuwa talaga yan eh. Ay, salamat Bato, nagising ka na, ganun. And then, sige, makukuha mo yung boto ko, ganun. Pero para po sa akin, pumabor man si Bato o hindi sa impeachment, ang masasabi ko lang, eh, ibigay mo muna Bato sa iba yung posisyon mo. Tama ka na muna. Pwede ka namang sa next election, tumakbo ka. Pero sa ngayon, ano muna, stop ka muna. Diba? Pero, kung papabor ka sa impeachment laban kay Sara, matutuwa kami. Diba? Kung hindi naman, eh, nasa sayo na yan. Diba? Kasi, binigyan ka na ng pangalawang buhay ng Panginoon. Diba? Binigyan ka na. Yung sinakyan mong helicopter bumagsak. Sinyalis yun eh. Binigyan ka na ng pangalawang pagkakataon, dapat wag mong sayangin yun. At bihira lang na magkaroon ng tatlong pagkakataon ba to? Bihira lang yun. Diba? Bihirang-bihira po yun. Kaya dapat wag mong sasayangin yun. Wag kang titingin sa power, wag kang titingin sa pera. Wag kang matatakot kung may kumukontrol sa'yo ngayon. Kung meron ha.
Paglaban mo yung nararapat. Ipaglaban mo kung ano sa tingin mo yung tama. Ganun yun.
<laughs> Ayun, naging nagja-judge ba to doon sa impeachment court? Hindi nakaikot.
Pero sir, may initial na pag-uusap yung mga senador tungkol dito sa possibility nga na mag-impeachment trial? May initial kayong mga pag-uusap?
Well, oh, most likely, kung matransmit sa amin yung articles of impeachment, adjourn na kami ay wala kami bukas, no?
Opo.
Break na kayo bukas. So, most likely, the earliest that we will tackle that sa plenary is on after the election. Kasi hindi na kami babalik, di ba?
Ah, after the election.
Hindi na kami babalik. Oh.
Pero sir, di ba pwede mag-impeachment trial kahit nakabakasyon ng Congress?
Pwede daw, ang tanong, pwedeng mag-impeachment trial kahit nakabakasyon yung Congress? Kung ako yung tatanungin, di ko alam. Di naman ako senador eh. Ah, Congress? Di rin naman ako kongresista, hindi rin naman ako senador. Diba? So, tingnan natin yung sagot ni Bato.
Hindi yan, because we will be making our rules on impeachment.
Depende.
Pag-usapan namin yan.
Hindi, anong Congress yun, di ba?
Congress.
Balik. Oh.
Pero sir, di ba pwede mag-impeachment trial kahit nakabakasyon ng Congress?
Ano eh, impeach na si Sara sa Congress eh. Ah, sa Kamara, di ba? Impeach na. So, ang mangyayari, sa ano naman, sa Senado naman, di ba?
Depende yan because we will be making our rules on impeachment. Pag-usapan namin yan. Titingnan natin. But base sa napag-usapan kanina, ay parang yun ang narinig ko na we can tackle that after the election.
After election, sir.
Sir, yun po parang consensus so far? Yun po yung sentiment so far after the elections na itackle ito?
Ha? One of the possibilities.
Basta, after election, sigurado may mga mag-iiyakan. Di ba? After election. Di ba? Ngayon kasi medyo busy talaga, pero kahit papaano po, no? Nagawan po ng Kamara ng solusyon. Di ba?
One of the possibilities, most likely. Kasi magsiuwian na kami starting bukas, di ba? Punta na kami sa mga kanya-kanyang campaign sorties.
Sir, sino yung nakausap niyo?
Meron na kaming kuwan. Ha?
Sino po yung nakausap niyo about that possibility?
Ay, kami mga kasamahan namin, mga kasamahan namin.
Including SPG?
Most likely, yun ang mangyari.
Including SPG, sir.
Tanungin mo na lang siya mamaya.
Ano yung informal na usapan, sir? Or nagkaroon ng formal meeting? Ano, meeting kayo o informal discussion?
Informal discussion lang. Informal discussion. Kasi nga, oh, paano nga, hindi pa ina-tackle sa plenary.
Plenary.
Kung i-endorse nila yan sa amin ngayon, today, no, after the adjournment of this session. O, paano ma-tackle sa plenary yan? Wala na kami session bukas.
Pero sir, on the way na kasi from the house and medyo mahaba pa yung gabi. Napag-usapan din ba yung possibility ma-tackle niyo siya tonight?
It depends. It depends.
So, yun po ano mga pre, talaga namang ano, medyo kung titingnan niyo po sa interview dito kay Bato, eh medyo ano, medyo malungkot po siya, no? Medyo kabado. Diba? So, tingnan natin itong video na to. Ito, to, to, to.
Walang kahit na anong espesyal na araw ngayon kung hindi last day of session na kailangan tapusin ang dapat tapusin.
Pero sir, for this day, sir, may pag-uusap with SP ng mga possible preparation, sir?
Wala. Zero.
Pero sir, yung rules, pwede siyang gawin even during the break.
It has to be decided upon, plenary action yan. You can paikot or discuss about it among yourselves and then promulgate it in the plenary.
Sir, some scholars were saying
Guys, even the referral <laughs> takes a plenary action, okay? I'm sure you guys are aware of that.
Sir, ibig sabihin, you will not be able to act on it kung naka-adjourn kayo. Kailangan,
Walang plenary.
Break.
Walang plenary, so yeah. How?
So walang plenary, so hindi nyo ma-actionan yun kung Na naka-adjourn na kayo.
The rules? The rules or whatever it is, again, there has to be a plenary action, okay?
So kung hindi ma-actionan sa plenary, hindi pwedeng action, hindi makakapag-impeachment trial. Possible yun.
Oh, Lahat naman, lahat ng gagawin namin, even the declaration of the senators sitting as an impeachment court, kailangan ng plenary action, di ba?
Pero sir, some scholars were saying na kahit naka-adjourn ng Senado, kayo as ang role nyo bilang senador, pero when it comes to impeachment, may special role kayong ginagampanan. So kahit naka-ano yan, naka-adjourn, you can continue.
Nasa constitution ho, tama.
Yeah.
Pero again, it is the plenary action that would give us the go signal na we can, parang di ba pagka nagbe-break tayo, kahit committee hearings lang, kailangan banggitin mo doon sa plenaryo na ito ay ino-authorize ng bawat miyembro ng Senado.
So pwedeng mag-continue sa susunod na Senado?
Yeah.
Is that what you mean? Kung halimbawa matapos
All things being, again, it's so hard for me to speak on just ito anticipation na po pwede mangyari, etc.
Sa session mamaya na mag-reconvene kayo after ng itong ano. Kailangan may mag-move na mag-reconvene kayo.
If it No, If it is filed and it is in the reference of business nasa agenda, automatic naman yun, di ba, na babasahin.
Yes, sir.
So, automatic din yun na i-refer, di ba? And then if it is referred to a particular committee, the committee chair would act, whether it's rules or committee on justice, etc. No? And there will be a motion. Siyempre, na, pero yan ang haba ng, tignan nyo ha, tignan nyo ha, kung magmo-motion kunyari si RG na i-convene kami as a court, pwede kong tanongin, "RG, meron na ba tayong rules? How do you decide on quorum? Meron ba? Wala ata eh. Pagka disposition of motions, yung mga yan, you have to talk about it, di ba? Again, ang hirap na anticipate tayo na anticipate na.
Sir? Meron tayong schedule today, may agenda tayo today, may mga ipapas
Kung pagbabasehan mo po yung mga sinabi ni Villanueva, parang kayo, ano sa tingin nyo? Papabor po ba siya sa impeachment laban kay Sara Duterte? Parang tagilid siya dito eh. Diba? Parang ang dami pang paligoy-ligoy eh, no? Oo, hindi man lang, kumbaga, hindi man lang palakasin yung loob ng mga Pilipino. Although may mga sinusunod naman talaga mga rules dan, pero kailangan ganito. Huwag kayong mag-alala kasi ganito, ganyan. Pagdating sa impeachment, eh, mga ganun ba? Pampalakas ba? At pampaiyak sa mga DDS. Kaso wala eh. No, pero sa tingin ko kay Villanueva, mukhang alanganin siyang pumabor, no, sa impeachment laban kay Sara. Sa akin lang po yun ha. Ewan ko po sa inyo kung depende naman sa inyo eh, kung ano yung mga inyong reaksyon patungkol dito, no. Ano po ang reaksyon nyo patungkol dito kay Villanueva, no? Comment nyo po at para mabasa po natin. Okay? Kasi for me, eh, wala talaga. Tagilid po. 'Di ba? So, yun, abangan na lang po natin, no? Kung ano pa yung mangyayari sa mga susunod na araw. Bukas, tingnan natin, mamaya, tingnan po natin. Okay? Basta sana po, eh, magtagumpay itong kabutihan laban sa kasamaan, 'di ba? Sana ma-impeach na itong, tuluyan ng ma-impeach itong si Sara Duterte. Kasi yan po ang isa sa nagpapahirap sa ating bansa. Bakit po? Yung gobyerno sinisiraan, hinihila pababa, pinagbabantaan yung presidente. So, hindi po maganda yun. No? Bilang isang vice president, dapat nandyan ka palagi sa tabi ng presidente para umalalay. Pero hindi eh, hindi niya ginagawa yon. Hindi siya nagtatrabaho ng tama. Okay? Pa, ano lang, anong tawag doon? Pa gala-gala lang. May baha dito, nandun siya sa walang baha. Ganun ba? 'Di ba? So, hindi po natin kailangan yung ganun na, ganung ano, vice presidente. Ang kailangan po natin ngayon na maging vice presidente, yung merong laman yung pag-iisip at palaging susuporta sa ating mahal na Pangulo na si Pangulong Bongbong Marcos. Yun po yung kailangan. Hindi po natin kailangan ng vice presidente na naninira, magaling magmura, magbanta. Nakakahiya po. Bansa po natin yung kumbaga, nasisira. Pumapangit yung imahe ng ating bansa dahil sa mga ganitong klaseng vice presidente. 'Di ba? Na alam mo yun, imbis na ang respeto sa atin ng ibang bansa nandun sa tuktok, eh biglang bababa po yung tingin sa atin. Bakit? Bakit po? Eh, walang silbi yung ano eh, yung mga namumuno eh, palamura eh.
'Di ba? Palamura eh. Tingnan niyo po ha, yung China, yung China. Mga Chinese, hindi ko naman po nilalahat, pero karamihan po sa mga Chinese, ang tingin sa mga Pilipino, mababang uri ng tao. Yun po yun. Totoo po yan. Mababang uri ng tao ang tingin sa mga Pilipino. Bakit? Nagsimula po yan. Oh, kay Gloria Makapalang Ulo. Sinundan ni Digong. Diba? Oh. Nagpalipin sila sa mga Chikwa eh. Eh, yung mga mukhang pera yung mga namumuno noon. Mga buhaya. Oh, 'di ba? O yan po yung nangyari. Lalo pong bumaba yung tingin sa atin nitong mga kulangot na mga intsik na to na mga, alam mo yung mga illegal na nandito. Oh. Pero pinapalakpakan naman natin yung mga ano, yung mga intsik na matagal na dito na talagang ano, talagang legal yung kanilang ginagawang negosyo dito. Wala pong problema doon. Wala po tayong question doon. Kasi hindi naman po lahat ng mga intsik ay masama. 'Diba? Ang atin lang naman tinutukoy dito, itong mga illegal. Mga, 'di ba? Yung mga pasaway. Yun po yun. So, ayan lang po, no, yung ating video ngayon, mga pre. And syempre, no, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, meron po tayong Facebook page dito. Yan po ay Ballpoint Man 2.0. Huwag niyo pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page, TikTok. Ayan, meron po tayo. Iisa lang po yung pangalan niyan, ha. Ballpoint Man 2.0. And syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe. Okay? Syempre, mag-like na kayo, share ang video. Okay? Sa mga bagong subscriber naman natin, maraming maraming salamat po. Okay? So, ayan mga pre, kita-kits po tayo sa susunod na video natin. Okay? So, magpapaalam po muna tayo pansamantala. Okay? Abangan po yung susunod na video. Bye-bye muna pansamantala.